Tanaw sa falls, tanaw sa dalan.
Hala.
Nakalaag na ba ang tanan diri sa may Batong Puti Falls sa may Barangay Kulong-Kulo, Surallah, South Cotabato? Ug wala pa mo nakalaag, tara kuyog mo sa amoa. Por today video mga say, maglaag na pud ang mag-asawa nga walay kwarta, charis. Bitaw wala na siya entrance fee diri nga dapita. Unya pag-abot ninyo diri sa may sitio kay daghan man tag sitio nga maagian before ta makasulod diadto sa pinakanindot nga falls. So, pwede ra siguro ta mag ano no, mag uh, ingon sa ilaha or mahangyo sa ilaha nga kuyugan ta didto pasulod nya mohatag lang gud ta bisag ginagmay three hundred ba nya libre lang jud nato sila kaon kay aron mas safe ta, chares. <laughs> Ang falls dai diri is tulo, falls one, falls two ug falls three. Unya na siya cave. Unya ang cave diri magamping-amping ta kay matod nila murag na sila nakitaan nga mga bitin or dili man sa ingon nga ginapanghadlok, pero mas maayo man gyud nang magamping ta sa atong mga lakaw, di ba say?
Pero mas
Chares, diri okay kay siya, relaxing kaayo, pwede mo magtagay diri, pwede magsugba-sugba. Pero i-sure lang jud ninyo nga sa inyong pagtagay-tagay makauli pa mo kay bakilid kayo ang dalan. Kay basig mahulog mo dito sa bakilid, na unsaon na lang, di na jud mo makauli. Mao na ni siya mo ano na ta mo saka na padulong na ta sa ibabaw sa may falls number two.
padulong
Basin matingala mo nga nami bata nga kauban, kani siya anak ni siya sa amo ang kauban na nakisabay lang ni sa amoa. Unya malingaw maning bata ba kay kanang sinati kay siya kay taga diri gani nalapigan mi charis. Mao na na siya gipakita namo sa inyo ha ang dalan kung unsa ka danlog ug unsa ka lisod. Mura man pud tag nagkatkat anig kanang Mount Everest, charis. <laughs> Mount Everest nga walay ice. Naabot na gyud mi diri sa falls number two na diri sa cave nagsaka nako. Pero actually mga say, ang bato diri is dili siya dangog. Dili siya dangog nya na siya mga ano bangag-bangag nga ato ang matamakan paadto sa sulod. Diri mi nagfocus kay mas nindot man gud diri ang falls two ug kanang falls three. Unya makita ninyo ang falls number three, pero katong video nga sa falls number three ako na lang gi-insert diri kay last year pa to siya nga video kay para makitaan pod ninyo ang falls number three ug unsa ka nindot.
Mao na na siya, kat-kat na ta diri say. Na kung ba na nag-ul jud kay sa kuha kay mahadlok man lagi kung maakuha niya, daghan nagapamaak diri ba, tagnok man na tawag na sa mo, murag lamok gud siya nga gagmay. Pero dili man siya maano og mapaa ka, dili man siya mamula, katulong jud kaayo siya. So gialalayan ko niya diri say kay dili ko kasaka iya akong gihulat unya siya nagsalom-salom na diay diri sa sulod. Na sige paningkamot kay mao man imong gusto mag trail trail, mag adventure ang bata kay magsige jud kuyog sa amo ah. Bisag ginaingnan nako siya nga ayaw pag ano diri sa amo adong kay mahadlok lagi ko kay basig maunsa siya ba, bata baya na. Pero kay mukuyog man jud siya. Mao ni siya ang sa sulod sa falls number two. Naay siya cave. Unya nagdaog na ko diri sa baba kay ang ako ang bana perti kabadlong. Tan-aw ra gud ninyo ng falls sa uh, number two kana mao na siya. Ako ang bana nagkatkat dito sa may kahoy nga turuso, nahadlok ko kay basig ma-slide siya niya, basig mahulog unya mahimo na siyang maging kwento na lang siya ba kay perti gani ka badlungon, ambot na lang wala mo goy pool sa ilang dapit oy, puro dagat. <laughs> Charis bitaw. Mana siyang manol-manol ni siya sa kanang mga waterfalls gani kay diri man gud sa South Cotabato. Perting daghan na diri mga waterfalls niya. Dulang po diri sa amo ang Lake Sebu, ang Lake Holon, mga daghan mga beautiful spot ba nga naa lang diri nga dapit sa amo. Ang uban wala man gani mga entrance fee, wala bayad. Basta magkugi lang jud kag research research, makita ra gyud mo na mga nindot nga mga spot. Mm, ano na siya, naa diri siya bitin diri, pero ambot na pud sa katinuod kay pagpasok namo diri wala mo pud ko'y nakitaan. <laughs> Pero ang ako ang bana niiktin kay murag naa daw siya na tamakan. I'm not sure lang og kanang bitin ba gyud to siya. Unya kani gayon na manaog nami kay mag-adto na dito sa may falls number three na ang bata hapod kaayo. Ang tanawa gud oh. Paspas ra gyud kay siya makanaog no. Tawo ng papa ani nagkatawa ra. <laughs> Mga say katong sige comment gani nga edited daw tong pagtawid nako sa kani ba o pangpang. Dili to siya edited, tinuod gyud to siya. Ug wala mi nagagamit og mga unsa diha. Basta tinuod jud na siya nga nitawid ko diri. Unya naka-promise jud ko sa akoang sarili nga murag murag di na ko mobalik aning dapita kay hadlok lagi kaayo. Mahulog ka diha na, ambot na lang, goodbye na lang gyud ang tanan. Perting lipayan nako nga nakaabot ko didto sa Unya mga say, diri na lang siguro tataman kay hapon na, lisod pod nga mangitngitan ta diri no kay basig maligid ta sa dalan. And thanks for watching. Paki-support sa among mga video. Bye bye and God bless you all, mama.